Maganda po topic natin ngayon. Simple lang, libre, mura, benefits ng paglalakad. At minsan naman may benepisyo din yung paghiga. Mahihiga ka ng thirty to forty minutes sa gitna ng araw, pwede sa lunch break. So tingnan muna natin na yung benefits ng paglalakad. So paglalakad thirty minutes a day, maganda sa depression, sakit sa puso, sa diabetes, yan no? Gaganda pa yung mga muscles mo. Ito po. So pag naglalakad kayo, ito Doc Liza, tingnan mo, kung kayo ay overweight, malaki ang puson, yan, oh, malaki ang puwet, every week maglalakad ka, magiging mas fit, papayat na papayat, paganda na paganda yung muscle, after two three months, ayan, oh, sexy na, fit na. thirty minutes a day of walking. Brisk walking, mas maganda. Maganda rin sa puso to. Maganda sa heart health, pinapawisan, di ba? Pampalakas, pampasexy ng legs. Maganda sa likod, tumitigas din ang likod, nagkakamuscle, at iwas sa mental health, yung daming inis at galit, nawawala sa paglalakad. Sabi ko nga, galaw-galaw para hindi pumanaw. Ang ayaw natin, nakaupo. Pag nakaupo ka more than six hours in a day, average six hours sa trabaho, two times more risk sa diabetes, ninety percent higher risk for heart disease, at mas maraming namamatay. Kasi lagi nakaupo. Sabi nyo, lahat tayo nakaupo eh. Lalo na kayo, ngayon, naka-zoom yung mga bata, nakaupo. Ang problema sa nakaupo, nag-iipon yung dugo sa paa. Manas, varicose, ugat, kumukuba, sumasakit ang likod, humihina ang likod, pati sa tiyan hindi maganda. Okay, humihina ang muscle, walang galaw. So anong gagawin natin? Sabi niya, nasa school eh, o naka-zoom eh, o nasa trabaho eh. After thirty minutes o pinakamatagal one hour, lakad ka five to ten minutes. Galaw-galaw. Galaw-galaw. Paggalawin mo yung katawan. Huwag magbabara yung mga dugo natin. Keep moving. Galaw ng galaw para hindi pumanaw. Ito, sitting disease. Pag lagi nakaupo, ang daming mga sakit. Organ damage, spine damage, leg disorder. Yan, o, lagi nakaupo. Ngayon naman, merong mga condition maganda nakahiga. Kailan nakahiga? Palagay natin, sobrang sakit ang likod mo. Pag sobrang sakit ang likod mo, actually pwede ka pahinga one day, pero one day lang. Sa susunod na araw, kailangan gumalaw-galaw ka na. Ang pinakapahinga sa back pain, kahit gaano kasakit ng back pain, one day lang. Kasi hihina muscle mo. Pero sa gabi naman, kung matutulog ka, may back pain ka, maganda sa higa, yan, oh, may pillow sa ilalim. Pag side view, may unan sa gitna. Yan ang pinaka-relax ang likod. Ganito po, oh, pag nakahiga. Yan na, relax ang likod. Pag nakadapa, may maliit na unan dito para hindi sumakit ang likod. Ngayon naman, kung may trabaho kayo, para sa akin, Uh, kung thirty minutes to forty minutes, may pahinga kayo sa gitna ng araw. Kung lunch break, makahiga kayo sa isang lugar, malaking tulong. Hindi lang sa back pain, may tulong din sa varicose. Ano, varicose veins. Bakit nagkaka-varicose veins? Lagi nakaupo. Ayan, no? Ito yung ugat natin, veins to, sarado, normal. Ito walang varicose. Ito ang problema natin. Lagi nakatayo, lagi nakaupo, bumubuka ang vein. Nagkakaroon ng ganito. Pwede kayo mag-compression stockings. Ito, nagsusuot ako ng compression stockings. Nabibili yan sa mga drugstore, sa bangbang. Ito, pwede nakahiga oh, para sa varicose veins. Mabawasan yung manas, yung maga, yung sakit ng paa, mabawasan for thirty minutes. So, makapahinga-pahinga lang konti yung ugat mo. Mawawala yung ugat mo pag hiniga mo. Eh. Yan, oh. May tulong yan. Meron nga ganitong higa eh. Ito mga two to three minutes lang. Oh. Dito talaga tanggal yung ano, makakapahinga. So yung dugo na nag-iipon dito dahil sa varicose, yan mawawala, panandalian. Makakapahinga para hindi lumaki ng lumaki. We can only try to prevent eh. Pero yung gamutan, mahirap. Ito pa isang, isang makakatulong sa paghiga na experience ko to. Eh. Kung meron kayong almoranas, sakit ang puwet, parang may naiipit dito o, o may sugat yung puwet, anal fissure. Minsan, uh, may tulong din yung higa. thirty minutes to forty minutes. Kasi yung almoranas, kaka-pressure yan eh. Kakairi, kaya lumalabas eh. Pag humiga ka, kakalma yung almoranas, pwede pumasok konti. O kung merong pressure, may muscle na naipit dito sa puwet mo, kasi nga, lagi ka nakaupo, higa mo sandali, makakapahinga ka. Ang higa din, pinakagusto ng katawan, lowest energy yung higa. Diba? At least, nakapahinga yung kalmado, yung likod mo, at yung varicose mo, at yung manas mo, at yung almoranas. Mas mababawasan sandali. Yan. Meron ding mga stretch pag nakahiga. Ito kung meron naiipit dito na muscle, masakit ang likod, maganda tong stretch na to. Kung makabag ang tiyan, makabag, maganda rin to. Pag may kabag, in-stretch mo ganito, inipit mo, uh, lalabas yung hangin sa tiyan. Ma mauutot ka pag makabag. Meron ding iba, pag nagtatrabaho, medyo higa. Maganda nga eh, may bagong style eh. Ito, recommended nga na ilang doctor. So, pag nakahiga, wag naman yung higang-higa, di ba? Pero depende eh, kung yung, kung yung gamit mo, maitataas mo, parang ganito. Yan, no? Kalmado yung paa niya, ang ganda, oh. O dito, nakataas siya. Oh. Pwede rin ganitong higa. Yan. So, sana nakatulong to. Maganda maglakad, pero may time, baka makaginhawa din yung higa para sa inyo. Lalo na kung sa gitna ng araw. God bless po.